Good afternoon, guys. Kami nandito. Kami nagpa-farm, nag-aano sa farm namin, nagtatabas. At amin po itong tataniman.
Ay! Ang aking tabi ng bahay, hindi tinatabas!
Mamaya uli.
Pag ay nahawag, tatamnan. Oo, magkano na konti.
Pan! Magpipicture ka lang ang mag-attendant!
Teko ko lang pala din!
Guys, tabtaban natin to. Kailangan linisan.
Ano ko naman pick up na rin? Ang masipag ay si Mia, kaninang umaga nagpumipicture yan.
May mga nagpipil.
Al!
May side lang.
Wala pa.
Hoy, baka hindi kami makuha dyan, ha?
Hello po. Dito kami, nagtatabas, oh.
Tayo mataba. Tayo patabi. Ito.
Sino anak? Ah, oo. Oo nga, ay hindi ako makapagbigay. Bigay mo nga. Gawa ng ako'y nagtatabas din eh.
Sipag ni Mare?
At kami ano nangaagaw.
Ano kang kasipag mo diyan?
Yan, ang aking tinabsan, guys. Ito, guys, ang buhay namin sa bukid.
Para ano.
Hindi kami... No.
Oo, para ano.
Guys.
Oo, oo. Oo, kami ano eh, oh. Tingnan naman ang itsura. Tatabas at gawa ng aming ano, di kaya kami nag ano sa ano,
Pag natabas, ay di swerte nila at nagamasan ko ng lahat.
doon sa ano. Oo, din sa subdivision. Baka tinatabas niyo yung aking tinanim diyan. Yung ano, yun.
Guys, oh. Kaming mga magsasaka ay nakikisaka lang po.
Ana.
Kaya kailangan po namin ng puhunan para po sa aming pagtatanim. So, meron na po kami ditong natanim na okra. Tinatabasan na po namin. Meron na po siyang bunga, oh. May bunga na siya, oh. Malapit na siyang putihin.
Nagpipicture nga si Mama eh, kaya hindi tayo pasunod-sunod.
Oh.
Kami ay
Le! Pababalik na. Wala akong mawawala dito, hindi ka lang
Malinis na agad eh.
Wala pa.
Ay, paabot na, patapos na.
Isang beses ka lang magtatabas.
Undangan na lahat gawa ng Undangan na lahat gawa ng pipe ko, hinapo na. Ate Mayan, taya na yung 200 putal.
Puta, ilan taon na, right?
Papakuha lang kalaykay. Para pupunta na.
Tama na. Ito naman sa pagkatanim. Pag natapos. Di na, maganda-ganda lupa. No.
Lilinisin muna bago magtanim.
Picture na ng apat na tao, limang tao. Yan, pwede.
Ari pa eh.
Ano pa, basta itabi ko.
Hoy!
Kailangan yan eh, ano.
Bakit nagtatanim pagka nag-ano?
Lilinisin muna bago tataniman.
Kaya magkabaya-maya rin
Ito pala yung ano.
Ano? Ah, sitaw. O, di yan ay may tudling.
Ha?
Dito, tutudling ko daw.
Oo, doon, maganda doon. Ah, kami magtatanim, guys. Ari ay nakikianin. Ano, nakikitanim? Sa may lupa ng may lupa.
Sayang, ano ka ng apat, apat, lima.
Wala dyan.
Matatabas ang ano eh. Matatabas ang kamote.
Siguro patay na ka naman ng butas.
Wala nga.
Wala na na.
Nandini lang kung nakita sa lamya.
Kaganda ng jacket ah. Sa likod, pare ko. Ay, amiha, mataga pa rin si madam. Halaka ay.
Pwesto, tita, tita.
Ha?
Bebe! Ay, nakatalbos pa si Bebe.
Tatabasin din naman eh, sayang.
Ayan. Balatong. Sama na balatong.
Mamaya, mahiga pa na lang. Diretsuhin mo yan.
Okay guys, bye-bye.
Ayan, mga tatlong piraso lang.
Oh. Tapos namin ang aming tabasin sa dami namin nagtatabas.
Isa, mamaya na lang. Mapupuno yan, mamaya na lang.
Ah, magtatanim.
Kanya-kanya na daw.
Bye-bye guys. Thanks for watching. Bye.
Sure ako.